Wow, grabe, ang ganda ng TV mga kapilingon, itinapon lang nila ba?
Grabe,
Grabe, ang kinis-kinis pa, mukhang bago pa talaga at may dalawang vacuum pa. Grabe, makasanaol talaga ako ng mga basura dito. Dito, grabe oh. Itinapon, ang laki-laki pa ng TV. Hello mga kapilingon, magandang hapon sa lahat. Ako po si Lolo Feelingero from Feelingero Channel. At dahil hapon na, kaya uwian time na naman mga kapilingon. Kaya bago pa ang lahat, isara ko muna yung pinto para sigurado. Baka pagalitan ako ng amo ko. Hirap pa naman pagalitan pag matanda na tayo, di ba? Alas 5 na ng hapon at ang araw ay tirik na tirik pa rin. Kaya nakapag-isip-isip ang lolo nyo na mag-flex-flex muna ako sa aking mga ginagawa. Dahil masyado pang maaga at napakaboring din naman pag mag-ano ako, magmukmuk ako doon sa suok ng aking tinitirhan. Kaya pati mga bulaklak ay nadamay na rin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Baling itong gagawin ko ngayon mga kapilingon ay mag-flex-flex na lang muna ako ngayon dahil bawal pala dito ang mga dumpster diving. Buti na lang talaga na nakapag-dumpster ako ng ligtas, hindi ako napahamak pa. At ngayon, iiwas-iwasan ko muna ang mag-dumpster. Pero i-flex-flex ko pa rin ang mga basura dito dahil napakaswerte ko sa basura. Akalain mo naka 1K ako dahil sa basura. Kaya dahil mahigpit na ipinagbawal ang mga dumpster diving, i-flex ko na lang muna ang mga basura dito. Dahil kahit papaano ay laking utang na loob ko sa mga basura dahil sa basura nakilala nyo ako. Bali, ito pala ang mga views na nakikita ko dito mga kapilingon. Sobrang amaze na amaze ako sa mga tanawin, lalo na sa may palayan. Dahil ako'y nagandahan sa mga view, kaya di ko naiwasan at piniplex ko para may share ko na rin sa inyo. Pati itong mga tanom na mga gulay dito mga kapilingon, oh, grabe sobrang taba, pati yung mga mais. At ito na mga kapilingon, may na ano na tayo ng mga basura. Una kong nakita at napansin itong parang big bike ba ito? Iwan ko lang kung e-bike ba yan. Basta itinitapon na nila, sobrang sobrang tibay pa niyan. At pati rin ito mga kapilingon, ang daming laruan na nakasulod sa box kaya hindi ko na lang ginalaw dahil ako'y natatakot. At dito mga kapilingon, nagagandahan rin ako sa kanilang view ng simbahan ba, kaya nilapitan ko talaga at piniplex ko rin. At pati rin dito mga kapilingon, may bag na malaki na pangkargo ba ata yan? Maganda pa at matibay na ang bag na yan. At dito rin sa kabila ay nagmix yung mga ano ba yan, yung portable table ba yan, at saka yung mga ano mga kapilingon, yung mga plato, panaksan, yung mga ganun ba. Tapos may sapatos pa na, iwan ko lang kung matibay pa ba yan. May sapatos dyan sa blue na plastic. Hindi ko lang ginalaw kasi takot nga ako eh, <laughs> natatakot na. Pati rin dito mga kapilingon, amaze na amaze na talaga ako dahil napakalaki ng TV at saka ang sinaw-sinaw pa niya mga kapilingon. I mean, ang kinis-kinis pa at may dalawang vacuum pa na kasama. Grabe no, kung hindi pa bawal dito, dinadala ko na yan. Pati rin dito, may mga kumot, unan, pati ano ba yan, hindi, iwan ko lang.
At hanggang dito lang muna yan mga kapilingon. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa mga nag-subscribe po, maraming maraming salamat. At sa hindi pa po nag-subscribe, pa-subscribe po from Feelingero Channel. Ito po ang inyong Lolo Pilingon from Feelingero Channel. Paalam!